Part of the evidence yan.
Ay, hindi sir.
Hindi naman namin eh,
Ang sabi kasi sa amin kanina, dahil masisira nga yung sasakyan, bubuksan.
Kaya nga pinapabalik namin eh. Asan ba yung kwan nyo?
Huwag kang magagalit, sir.
Kasi busy yung kwan.
Kasi kanina pa na inaano, kanina, oo.
Bakit ka galit na galit? Nag-aantay. Bakit ka
Itanong mo sa pulis
Ma'am.
galit, galit na galit?
nyo.
Ito ang...
Pinapaano nga namin, oo.
Bakit anong huli na naman sa niya ron?
Anong huliin? Yung driver nyo.
Bakit huli?
Di ba nasama sa shooting incident?
Ka- kami yung nabaril.
Siya ang binaril eh. Paano nasama sa inyo?
Ambush, ambush to eh.
Kasama nyo ba yung uban? Yung nasa ospital?
Yung, kahit hindi kami, pero,
Oh.
Si sinong bumaril?
Anong ebidensya niyo na siyang bumaril?
anong ebidensya nyo na siyang bumaril?
Hala, oy, naon sa baliktad na kung sino pa yung inambush, yun pang
Ito, sasakyan nyo may tama, di ba?
Oo!
hinuli.
Ikaw, kung nasa loob ka ng... Kung nasa loob ka,
Ano na bang utak ng
Paano ka?
makakabaril ka?
mga pulis?
Oo!
Ano?
Matalino ka ba o hindi?
Paano ka
Makakabaril. Sige,
Magpapakahiya na kayo sa
makakabaril?
bumaril ka nga sa loob, nasa loob ka, barilin mo ko dito sa labas.
mundo? Kailangan na.
Oo!
Kailangan buksan mo yan.
Oh, buksan mo ah. Pumunta ka sa loob, barilin mo ako kung kaya mo. Oh, sige. Oh, sa
Tingnan mo!
At saka huwag kang ano,
loob ka, ah. Pumasok ka sa loob. Habang tumatakbo, bumaril ka kung makakabaril ng driver.
Oo! Tuktok mo to!
Sige nga, pumasok ka ngayon,
Oo!
Mga utak talangka na ngayon ng kuan.
bunat. Major na bunat. Pumasok ka sa loob ng bulletproof, barilin mo yung tao dito.
Ang mga yabag.
Sige.
Kung pwede.
Huliin nyo na. ah. Ano bang hinihintay natin?
Hindi, sige,
Ah!
Dumami na ang tourist sa
illegal arrest yan. Kung
O sige, okay lang
mundo.
pwede ba?
yan. Okay lang yan.
Pwede ba yan?
Sige, sige.
bakit ganun na
Bakit ba nagpapautos ka lagi?
Sino
napakabias nyo?
Lagi kang ganyan na bunat.
Huwag ganyan.
Bakit lagi kang ganyan, Major?
May hinuli kami sa kabila.
Nagpapahuli ka.
May hinu may hinuli kami dito.
Nagpapagamit ka.
Kami yung binaril!
Ano kaya? Paano nga mahuhuli nga yung sa yung binaril?
Oo. Kami yung binaril!
Paano? Pa paano babaril yung tao dyan sa loob ng bulletproof?
Paano babaril yung driver?
Ilang sasakyan ba kayo ngayon kanina?
Anong ilang sasakyan? Hindi, driver yung hinuhuli mo. Ito muna yung paliwanag mo. Kung paano nga nakabaril.
Oo nga eh, iniimbestigahan nga namin eh.
Hindi.
Kaya nga iniimbestigahan namin eh.
Ay, loko.
Doon kayo sa,
Ang inimbestig
Paano
sa
Ba bakit
maimbestigahan?
nag-imbestigahan pero hulihin yung driver.
hulihin? Ba, ano, anong kwan? Anong hulihin doon?
Ang bugo.
Agi-video kayo, agi-video kayo.
Oh, anong hulihin doon?
Itong ebidensya na ito, siya ang nagdadrive, di ba?
Oh, ebidensya!
Ah, ito nga ang ebidensya na nabaril.
Oo.
Okay. As ikaw driver, oh, subukan mo, pumasok ka.
Oh, mer meron din. Oh, hindi, hindi. Huwag kang, huwag kang lalapit sa akin, Pards.
Hindi, pumasok ka. Hindi, kaya nga, hindi rin ako pumasok ka para subukan mo bumaril.
Ha? Merong sasakyan din doon na nabaril. Kinuha din namin.
Kaya nga, kaya nga, pumasok ka nga doon.
Ano? Dito, kukunin din namin ito.
Oh, pumasok ka!
Kung pumasok ka nga, bumaril ka, sa
Ayaw
Tignan mo kung
ka, hindi.
kong pumasok.
bumaril!
Bakit ako papasok dyan?
Doon ang tingin niyo, doon ang tingin.
Tignan mo kung pwede kang bumaril sa loob ng
Bakit nga ako papasok?
Security. Yun nga yung
bulletproof!
Captain, Major?
pinapaliwanag namin. Dahil ang ginagawa mo, illegal arrest.
Okay lang po.
Dahil
Kung ako eh, ipapatanggal ko itong mga
Hindi illegal yan. May nangyari, di ba? May
Aha!
pulis na itong walang kwenta sa
illegal arrest.
kasama mo ba yon?
Anong ebidensya mo?
mundo.
Hindi mo nga nakita na siyang bumaril eh.
Kaya nga namin iniimbestiga, pare.
Mm-hmm. Eh kaya nga ba't mo hulihin yung tao?
Tsaka nakaposas!
Di ba siya ang driver kanina? O ikaw bang driver kanina?
Hindi.
Nakaposas!
Hindi pala eh.
Nakita mo ba na siyang bumaril? O anong ebidensya mo na siyang bumaril?
Mm.
Ebidensya, pare.
Yung bumaril,
Kaya anong ebidensya mo na siyang bumaril?
Dalhin nyo na nga ito.
hinayaan na,
Pinapatagal nyo eh.
Mm.
bugo.
O sige, kunin mo para illegal arrest.
Dalhin nyo na siya. Pinapatagal.
Ah!
O, illegal arrest.
Si Obe!
O.
Ah! Oo!
O ito, ha.
Major Mabunat!
Mamamayang Pilipino o ano.
Hindi makakaputok pag nandun ka.
O, sige, kunin mo kung ano mga ay!
O ito ang gusto niyo mga pulis ngayon?
Tangina! Pinapatagal niyo!
Ito yung ginagawa niyo yung pulis?
Kami ang masunod dito kasi kami ang nagpapatupad ng batas. Masyado mo nagpatang!
Oh, ang yabang.
Ha? Masyado mo nagpatang! Ijete ko! Masyado mo nagpatang! Ijete ko! Namin, ijete ko namin.
Mga pulis na bugo. Sino pa yung inambush, yun pa ang inan...
Oh, ano, na kayo, adang kayo.
Nako.
Basahan mo.
Oo!
Gusto mong kukunin yung tao. Oo, wala nang problema pag ganyan.
Tita! Tita!
Sinasabi lang namin, kaya kami pumapalag dahil under arrest.
Ang muna kami dahil na police doon.
Mga pulpol na pulis.
Unfair kayo!
Kung sino yung bumaril, yun dapat ang hinuhuli.